Pangkis ng buhay mo'y nagbabago. Hindi ka na... Ay! Joke lang! Kinana na kabayo, pay kastamot! Ni madi mo nagyarong kinana kuda.
Tayo na, adi kay ate.
Habulin mo ako, habulin mo ako. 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 Ay, gago putang ina mo! <laughs> Mama!
Huwag kayo iiyak.
Alright, another one tayo ito. May kabayo, pre. Kabayo tayo. Kabayo!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Sino tong hero ko? Sino tong hero ko? Si Guan Yu.
Wala akong pake.
Ah! Putaris na yan, bo. Kabayo siya, oh. Gilig, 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 gilig. Pak! Oh, di ba? Gilig, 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 ganyan, ganyan lang tayo, pre. Takbo-takbo, pre. Tapos sipahin natin, pre. Takot siya, pre, no? Hindi siya lalabas, pre.
Mayabang ka ba?
Ah!
OA talaga.
Ah! Ah! Ah!
Bastos ka!
Isip tong kalaban na to, ah. Ba't nandito ka? Ba't nandito ka? Iipal ka? Ha? Iipal ka? Boy, iipal ka?
Ikaw yung kupal.
Pangkis ng buhay mo'y nagbabago. Hindi ka na... Ay! Joke lang! Kinana na kabayo, pay kastamot! Ni madi mo nagyarong kinana kuda.
Tayo na, adi kay ate.
Ano? Ano ka, ha? Ito, tangina, sumusubra na to, ah. Ha?
Bobo ang puta.
Madaya kasi siya. Siya kasi walang alagang kabayo. Ako meron. Kung wala lang akong kabayo, talo ko siya eh.
Nakadrugs ka ba?
Ako kasi nag-aalala ako ng kabayo eh. Oh, may kabayo akong kasama oh. Lugi talaga. Dapat tanggalin tong kabayo.
Huwag mo pinapahalatang pagkatanga mo, ha?
Kasi paano siya makakagalaw, di ba? Kung may kabayo. Tanungin ko kayo. How he can move?
What the fuck?
Putang ina mo, nandito ka na naman! Mamaya ka lang, tang ina mo. I sure return.
Napakatapang mo na tao.
I sure return talaga, pre. I sure return talaga to. Di ba? Patay, gago.
Boom deserve.
Just want to get to me and everything you all this way.
Pagkakalamig.
Saan tayo? Push, push. Push mo na yan. Diba? Nakakapag-push tayo dito. Ganun tayo kalakas eh. Ganun talaga pag malakas.
Ulol!
Let's go, push lang tayo, push.
Ah!
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Gago, Japanese pala kalaban natin, eh, no? Ay, Chinese. Washing, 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 wa! Washing, washing, washing!
Tatamaan kita.
Gago, minumura tayo na Chinese. So, akala niya siguro hindi ko naintindihan, no? Ah, sabi niya, oh, Choox, ang pogi mo!
Idol, mukhang burat.
Pagmumura kasi yun, oh. Para sa akin, minumura ako nun. Sabihan lang ako na pogi, kahit alam niya naman na gwapo ako or pogi ako, di ba? That is big insult to me. Ha? Big insult to me. Ah, patay na naman, harnen.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Push na lang ako, stop. Tangina, laki na ng kan ko. Habulin mo ako, habulin mo ako. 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 Ay, gago, putang ina mo! <laughs> Mama!
Huwag kayo iiyak.
Wait lang, wait lang. Ako bahala dito magpupush ha. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Ako bahala sa inyo, pre.
Baka tanga-tanga ka.
Ako magpupush dito. Then, siyempre, bilang isang malakas at pinakamalakas. Ano ha? Habol ka, habol ka, habol ka ha? Ano ha? Ano, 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 ano? Eh! <laughs> Eh, eh! <laughs> Ah! Ah!
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Tangina, akala siguro nila mahabol nila ako ng basta-basta, no, mga ulol.
Hindi, wow.
Magic hero to, boy, magic hero. Tulad nito, oh, ano ka ngayon, ha? Tatakbo ka? Ano ka? Tatakbo ka, ha? Tatakbo ka, ha? Ha? Tatakbo ka, ha? <laughs> Ay, ikaw, anong ginagawa mo?
Bobo ang puta.
Kanina ka pa, eh, ha? Pinagbibigyan lang kita, eh. Ngayon, magkakaalaman na tayo kung sino talagang pinakamalakas sa tanang buhay, ha? Ha? Ano kayo ngayon, ha? Ano kayo ngayon, ha? Ano ka ngayon, ha? Ano kayo ngayon? Ah!
Ano ka ba? Adik ka ba, ma?
Push lang tayo dito sa baba. Puta na, wala naman silang pakialam sa akin, eh. Ang ina, dumalo. <laughs> Andito na sila! Habulin niya ako! Habulin niya ako! <laughs> Kala siguro nila nasasaktan ako. Ay! Putang ina mo! Fuck you! Buwisit talaga to, kupal.
Ikaw yung kupal!
Ayaw niyo talaga ako ipapush dito? Ba't ayaw ko ipapush ng mga kalaban dito? What they're scary? Ba't kayo na-scary sa akin, ha?
Eh, pagka mo amburat ka kasi.
Ang tan ko lang kasi dito, ako lang kasi hinihintay ng mga kasama ko eh. Oh, Lord, Lord kayo, Lord, Lord, Lord.
O, diba? Ubos sila, pre. Ubos.
Obvious ba?
Tapusin! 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 Okay, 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 okay. Tapusin. Ala, grabe. Ang sakit naman nun. Tapusin! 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 Tapos, okay, okay. Saan ako papunta, hoy?
Wala na, finish na.
Anibal, please. Gago na yan. Bastos na yan. Ah, fuck! Okay, okay, okay. Wala, gago. Winawasak na dun, oh. Putang ina, oh. Ay, gago, putang ina. Malapit pa tayo na comeback. What the heck?
Talo!
Hala, makakambak pa tayo. Kasalanan to ni Gan. Hala, talo pa tayo. Hala. Hala. Hala ka. Hala. Tangina, comeback. Ay, di puta, gid.
Kupal ka kasi.
Amo na ginambal ko, gid ba? Panalo na, natalo pa, buwisit.
Bobo ka kasi.
Ay, putragis na linti. Ang giyawa, ang giatay. Tangina, buwisit kasi may kabayo kasi. Ito yung pinakahit. Hit ko na kanino. Bakit kasi may kabayo? Nakambak tuloy.
Huwag mo ipinapakita ang pagiging bobo mo.
Dapat kasi tanggalin tong kabayo kasi wala naman siyang ambag.